Noong twenty fourteen hanggang twenty sixteen. Ang nagpanalo sa iyo, hindi naman mga politiko. Ang nagpanalo sa iyo, taong bayan. Kayo po, mga taga Quezon City at buong Pilipinas. Tama o mali? Ang nagpanalo ba kay Tatay Digong, mga politiko? Sambayanang Pilipinas, pinagbigyan ni Tatay Digong na magkaroon rin ng senador ang Visayas. Nag-iisa lang po si Attorney J V Hinlo. Kasama ko po ang ating mga kaibigan sa Luzon. Suportahan po natin Attorney Jimmy Bondoc. Suportahan po natin Attorney Raul Lambino. Suportahan po natin Attorney Vic Rodriguez. Suportahan po natin Congressman Attorney Rodante Marcoleta. Suportahan natin si Kuya Ipe Salvador. Apat po ang pambato ng Mindanao. Nandyan po, pinapabalik natin si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Doktor Senador Mata, at ang panghuli, ang aming idol, si Pastor Apollo Quiboloy. Ang mga programa ni Attorney Hinlo, hindi po regular na programa ng mga politiko natin. Sa ngayon po, ang Pilipinas, ang mga politiko sa Pilipinas, karamihan sa kanila, ang kanilang serbisyo pinapadaan lang sa ayuda. Ayuda, ililibre lahat, kahit cake, kahit panood ng sine, ibibigay ng mga politiko. Pero tanong ko, Quezon City, tanong ko, Pilipinas, gumaan ba? Naging bago ba ang buhay nyo? Nakagraduar ba kayo sa kahirapan? Quezon City, nakagraduar ba kayo sa kahirapan? Ano ang gusto ng taga Quezon City at ng mga Pilipino? Ayuda o trabaho na may sweldo? Ayuda o may sweldo? Ang kailangan ng ating bansa ay paramihin ng mga politiko ang mga trabaho. Dahil po napakahirap ng Pilipinas.
Marami tayong O F Ws. Binubuhay ng O F Ws ang ating ekonomiya. Pero ito'y masamang senyales. Ano ang ibig sabihin na marami ang O F W sa ating bansa? Dahil po walang trabaho o kulang ang trabaho dito sa Pilipinas. Tama o mali? Mga kababayan ko, ano ang solusyon? Kailangan po ng Pilipinas mag-industrialize. Industrialization. We have to create our own weapons. Tayo dapat gumagawa ng sariling armas, sariling makinarya, sariling gamot, sariling vaccine. Dapat po dito sa Pilipinas, dito ginagawa ang ating mga produkto. Dapat marami tayong factories. Pag maraming factories, maraming trabaho. Gusto ba ng Quezon City na habang buhay, habang buhay, hawak tayo sa lieg ng mga politiko? Habang buhay, nakadepende tayo sa ayuda? Kung gusto niyong magbago, ilagay natin sa Kongreso si Bong Suntay. Suntay! Suntay! Gusto niyo ba maging congressman si Bong Suntay? Bong Suntay! At humihingi rin po ng tulong ang P D P Laban. Lahat po ng senador ng P D P Laban humihingi ng tabang, tulong, bulig sa Quezon City, dito sa Metro Manila. Vote straight P D P Laban. Pwede ba? May ilalaglag ba kayo sa P D P Laban? Kailangan lahat vote straight. Kasi po, mahihirapan kung ang mananalo si Senator Bong Go lang. Mahihirapan kung ang mananalo si Senator Bato lang. Kahit idagdag natin si Senator Marcoleta, mahihirapan ang ating grupo. Mahihirapan ang ating P D P Laban. Kailangan marami o lahat kami manalo. Preparasyon para sa twenty twenty-eight presidential election. Naintindihan nyo ba? Ang, ang laban ngayon, hindi lang sa pagkasenador, nakataya ang laban sa twenty twenty-five para sa susunod na presidente. Gusto nyo ba na ang presidente sa susunod ay si Romualdez? Gusto nyo ba ang susunod na presidente ay si Tulfo?
Gusto niyo ba ang susunod na presidente ay isang Duterte? Sino ang gusto niyo magiging susunod na presidente? Isigaw! Duterte! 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 May sumisigaw ba dito ng Tulfo? May sumisigaw ba dito ng Romualdez? Pag ayaw nyo kay Tulfo at ayaw nyo kay Romualdez, vote straight P D P Laban tayo. Kaya ba? Duterte!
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 Quezon City, Pilipinas. Ang laban natin sa twenty twenty-five, dito nakasalalay ang ating buwas damlag, ang ating twenty twenty-eight presidential election. Ilagay niyo ang mga bagong senador na tutulong kay Senator Bong Go at kay Senator Bato. Huwag niyong kalimutan ang senador ng Visayas. Maingay po si Attorney Hinlo at ipaglalaban ang ating bansa. Salamat po.
Trenta! J B Hinlo sa pagkasenador numero trenta. At ang ating huling senador na magsasalita, pero uh, hinihikayat ko po lahat na magstay dahil meron po tayong superstar na lalabas. Ah! Talagang paglabas niya, magugulat kayo at magsisigawan kayo, sigurado ko.